Hello guys! Muli nagbabalik sa inyo dito sa YouTube channel. Ako pala ang Messman dito sa Cargo Barko. Dito pala sa Cargo Barko. So, at least nandito ka ngayon. Alam ko nagtatanong ka kung anong oras ba talaga ang breaktime ko. Anong oras ako nagbe-breakfast, nag-lunch at nagdi-dinner. So, kung bago ka dito, panoorin mo na yan, yung aking mga channel na yan, yung mga ginagawa ko. At least may mga idea ka na. At least alam ko nandito ka dahil bago ka lang nandito. Ituturo ko sa iyo kung ano ba talaga ang ginagawa ko dito sa barko cargo. Maraming salamat nga pala sa iyo dahil nandito ka muli sa araw-araw na ina-upload ko. Kung nakatuto ka, kung bago ka lang dito, sana ma-inspire kita. So, bawat nga pala duties ko, ang araw na araw-araw kasi na kailangan yung duties mo is present ka. <laughs> Siyempre, wala naman talagang day off dito. So, talagang everyday talaga may duties ka. So, sa isang araw kasi, kailangan talaga is ang pasok mo ay may 11 hours, ganun. So may diyan, mayroon ka ng break. So, yung break mo is 7 hours sa breakfast, 7:30. Depende yan sa'yo kung ano oras kang kakain. Sa lunch talaga is depende rin. Pero uunahin mo muna yung trabaho mo sa mga officer. Siyempre, di ba, serving ka. Kailangan talaga unahin mo muna sila bago ang lahat. Tapos, for dinner, siyempre ganun din. Uunahin mo rin yung mga officer na kakain. Set upan mo muna lahat ng mga kailangan at kumpleto. Siyempre, kailangan mo rin talaga asikasuhin sila sa bawat breakfast, lunch, and dinner. Hindi lagi kasi na kailangan mauna ka. Depende yan sa sitwasyon. Kung prepared ka, kung mabilis ka. At syempre, kasama mo naman si Mayor sa pag-aasikaso. So, depende yan sa kanya kung ano oras kayo kakain. Kung depende rin yan sa kanya kung ano oras ninyong gustong kumain. Paulit-ulit, diba? So, ayun lang talaga guys, no? 7:30 in the morning. Ayun ang kainan. Siyempre, kung gusto mo kumain yan, pwede. Tapos, sa lunch naman talaga is 1 afternoon. Ang tapos mo talaga, 1 afternoon. Depende kung gusto mong kumain ng 12:40, 12:50, pagkatapos na lang ng mga kumain ng mga officer. Kasi talaga, ang busy, di ba? Siyempre, nandiyan yung pangailangan nila, kung ano yung kailangan nilang kulang. At syempre, kailangan ka niyang tawagin at malaman mo yung mga kailangan nila. Sa mga glass, soup, sa mga condiments, kailangan kasi meron na talaga yan para hindi ka na maistorbo sa loob ng galley kung naghihintay kang matapos na silang kumain. Kasi nga, yung mga plates nila, kukunin mo doon para at least, syempre, sila nga yung pinagsisilbihan natin, di ba? So, kailangan, depende yan sa anong oras ka mag-break. So, yung break mo talaga sa hapon is 1. Yung rest mo na, oras mo yun ng pahinga. Tapos, minsan, pwede kang bumalik ng, pwede talaga sa schedule mo yung 3 na pwede kang bumalik. Pero sa experience ko dati, 1 to 4. So, minsan talaga is 3:30 babalik ka na. So, 3:30 to 5, kailangan naka-prepare na ulit yung preparation ng food, settings. Siyempre, diba? Kailangan talaga may settings na talaga para hindi ka na mahirapan. So, after mo sa break ng 1 to 3, tapos mag-settings ka na ulit. Tapos magsaing, mag-prepare ka na ng mga salad, syempre, mga juice, mga table, syempre, settings ka, tapos dustingan mo, ay mop mo, paano yung mga kailangan doon. At least guys, meron na kayong mga idea. So, sa gabi talaga is 6:30. Minsan kasi talaga, 5 to 5:30 yung kainan, tapos 6, tapos na yung mga kumain. Habang kumakain sila, syempre, kailangan naglilinis ka na ng galley, naghuhugas ka na. Para sa 6:30, konti na lang gagawin mo. Kasi hanggang 7 yung duty mo. Depende sa iyo ito. So, kadalasan talaga, 7 talaga. Naman talaga, hindi naman talaga madalian ang ikaw lang, diba? So, yung gawain mo talaga bilang messman, talagang is multitasking. So, hindi naman ito importante yung pabilisan.
Hindi naman dito importante yung mabilis ka, kaya mo yan lahat. Siyempre, di ba, tao ka lang din. So, kailangan talaga manage time mo lang talaga. Kung 7 talaga ang tapos mo, 7 talaga. Kung 6:30 talaga ang tapos mo, 6:30 talaga. I-maintain mo na lang yan para sa paggabi na hindi ka mahuhuli. Kasi nga, depende naman yan sa iyo kasi nga, ikaw yung nagtatrabaho eh. Duties mo na yan. So, maraming maraming salamat kung marami kang nalaman sa vlog na ito. At sa mga nanonood, thank you guys. Follow nyo na lang ako sa aking YouTube channel na syempre sa FB page at follow nyo ako doon. Subscribe nyo naman ako dito para maging update ka sa aking mga YouTube na i-upload. Maraming maraming salamat. Bye!